August 13, 2025, araw po ng pagre-renew ng rehistro nitong aking Yamaha Mio. At sa pagre-renew naman po ng ating motor, madali lang po yan. Step 1, 2, 3 lang po yan. Step 1, kailangan nyo po itong pa-inspection at ipa-emission. Step 2, kailangan po kayong kumuha ng insurance. At step 3, kailangan na po kayo pumunta mismo sa opisina ng LTO upang maparehistro po itong inyong motor. Siya nga pala, mga pare ko, ang step 1 o pagkuha ng insurance at step 2, ang inspection at emission, ay kahit alin po sa dalawa ay pwede mauna. Basta importante ay makompleto po natin yung dalawa na to at maisubmit po natin yung dokumento sa opisina ng LTO. So ang inuna po natin ay yung inspection at emission. At sa MVIS po tayo nagpa-emission at inspection. At ang nagastos po natin is 380 pesos. So ayan, mga pare ko. So probinsya rate po to, no? At hindi ko lang po alam sa ibang lugar. At ang alam ko po sa Manila is nasa 400, nasa 500, or even more, nasa 600 plus pa po. Pero dito sa amin sa probinsya is 380 pesos lamang. Mas lalong bababa pa po to kung magpapa-inspection po tayo mismo sa LTO dahil libre lang po yon at magpapa-emission po tayo sa labas. At ang alam ko po, yung presyo po ng emission sa labas ay nasa 250 to 280 pesos lamang. So magagastos lang po natin ay mismo pong emission lamang. So ay mga pare ko, eh. So MVIS po, 380 po ang emission at inspection. Step 2 ay manguha po tayo ng insurance at yung presyo po ng insurance sa amin is 655 pesos at hindi ko lang po alam sa iba kung magkano. So yung mga pare ko, yung aking binayaran. And lastly, after po natin makompleto yung dalawa, diretso na po tayo sa opisina ng LTO at ipinasa na po natin yung ating dalawang dokumento at naghintay lang po tayong tawagin sa cashier. At yung binayaran po natin sa cashier is 365 pesos. So ayan, mga pare ko, yung aking binayaran and then nakuha ko na po tong ating official receipt. Kaya pag tinotal po natin, 380 plus 655 plus 365 equals 1,400. At yung 1,400 natin na yan is yung kabayaran upang hindi po tayo mahuli at magkaroon po tayo ng penalty. At yung kapalit po ng penalty na yan is 10,000 sa mga hindi nakarehistrong motor. So di po ba, mga pare ko, eh? Kaya ano pa, kaya iparehistro nyo na po ang inyong motor para free-free na po kayo. At kahit anong pong checkpoint, kahit saan man, eh hindi po kayo mahuhuli na walang rehistro. So ayun, mga pare ko, hanggang dito lang po yung ating video. At hopefully po nakatulong tong ating video at na-update ko po kayo kung magkano yung nagagastos sa pagrerehistro ng ating motor. So paalam sa inyo, mga pare ko, paalam!